Ilang taon na ba yun? Oh. Why? Bakit ganyan maglakad? Dito ka. Lang. Anong nangyari sa inyo, ma'am?
Natungtungan siya ng upuan ta- ng anak ko, tapos naupuan pa niya.
Natungtungan na ng upuan, tapos naupuan niya pa.
Oo.
Naupuan mo?
Hindi eh, anak ko.
Napilipit.
Mm.
Natungtungan ng upuan. Malabo yung kuha. Naku, sa ilaw na itapat eh. Oh. Hindi makita yung joint.
Kaya pag tinatapak ko siya, sobrang sakit.
Kailan pa yan nadali?
Ano, three months na o magpo-four months na.
Parang may bali rito eh. Sana wala ah.
Wala naman daw, sabi nung ano.
Pangit nung x-ray eh. Oh. Na-timing pa yung ano rito kasi dapat makikita yung mga image. Ang alanin eh oh. Ito, parang suspected dito. Sa dito ha, pag titignan ha. O nabasa na to, ma'am.
Nabasa.
Kaya pala eh.
Ayan o.
Nabasa pala kaya ganito eh. May ano na yun, may shadow nung ano. Kasi magbabago yung image pag may mga guhit-guhit na kasi mahalaga yung tinitignan natin. Katulad dito, kung mapapansin mo, ayan oh. Ito, nakikita mo yan?
Opo.
Yung parang may highlight in white.
Mm.
Mala malagang bagay yan, lalo pagka dyan kami problema. Baka mamaya crack yan eh. Yari tayo. Tatlong buwan na.
Mm.
Wala namang fracture, wala namang ano. Paano siya nabagsakan ng upuan? Paano siya nadaganan ng upuan?
Yung um, ano, yung pinakadulo.
Oh.
Uupo yung anak ko.
Mm.
Naipa, naitungtong niya dito.
Mm.
Tapos biglang umupo, bigla siyang napaupo.
Gaano kalaki yung anak mo? Mga ilang kilo?
Mataba. Mataba yun.
Mataba?
Mataba.
Para siyang ganyan. Bunso.
Ganyan kalaki?
Oo.
Bunso ko.
Ay, grabe, yung bigat na nun. Eh, ikaw, manipis.
Mabigat nga yun.
Bigat yun. Sige, higa ka. Hindi makalakad, tatlong buwan na. Kasama ba to sa ano? Kasama ba to sa nadali? Ba't ganito itsura ng paa mo? Hindi parang hindi nagsisirculate yung mga dugo mo.
Kaya nga po eh.
Oh?
Yan kasi na, sa tatlong buwan, ito laging nagiging ano, lahat ng lakas napupunta dito. Parang napupunta.
Hindi, pareho rin sa ano mo. Ganun talaga yung balat mo, parang parang hindi makapag-circulate na maayos yung dugo mo. Ganyan ka na noon pa.
Ngayon lang, ano lang, nung Mga ilang taon lang.
Pa pansinin mo yung ano niya, oh. Ayan, oh. Pansin mo yung mga kamay niya.
Mumutla?
Mutla na parang violet. Hmm? Low blood po kayo ata, ma'am, eh. Di ba kayo low blood?
Hindi naman. Kasi nung chinek ako, okay naman.
Oh, nagdi, nag, ano eh. Nagpupusyaw. Hmm. Anong pinagkaiba? Tingnan mo yung palad ko namumula. Pag binalik, pag ginanya mo, mamumuti, bigla mamumula. Ganun yung nga. Hindi mo rin maisara?
Umayos. Matagal na yan.
Kaya pala, sige nga, sara mo. Da, ba't di mo sinabi? Ayusin din natin yan.
Ay ano.
Yan, oh. Sara mo nga. Oh, butas. Ang luwang. Dapat yan.
Medyo.
Ayan, oh. Kabila.
Ganun din po.
Kabila. Ganun din. Mas malaki pa to. Oo nga, ma'am, mayroon ba kayo, meron kayong ibang problema sa ano. Iba yung kulay ng balat nyo eh. Dapat magpa-blood chem kayo. Tignan nyo kung ano yung mababa sa inyo. Baka mababa yung creatinine nyo. Mataas yung, okay, mataas. Mataas yung mga iba pang mga, yung uric nyo okay naman eh.
Okay naman po.
Pero yung mga baka low blood pressure kayo. Kasi, kahit sa paa mo, kung makikita mo, siyempre sa observe, oh, iba yung kulay niya.
Iba yung kulay.
Iba yung kulay niya. Para siyang, parang nandyan lahat ng dugo.
Nandito.
Parang sa mga nadu, nung sa mga dulo lang, parang hindi makapag ano, makaayos lang, no?
Circulate.
Oo, iba yung itsura ng balat niyo, ma'am eh. Medyo parang ano, parang hapit. Ito, kasama to sa ipit? Hindi.
Hindi, para siyang na
Halika rito. Par, tignan mo yung ano, may nakikita akong iba sa kanya eh. Ayan, normal na. Dito, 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 par, dito. Tuka mo to maayos. Paano ba ibaba to? Baba mo nga konti, par. Medyo may, may mga kakaiba sa kanyang ano. Ayan. Pansinin niyo to, ha. Ayan, oh. Para siyang magang-maga. Ito, namumutla. Hmm? Namumutla eh. Ito. Hindi naman kasama sa pag-ipit to, pero medyo hindi naman siya maga. Meron talagang ibang pa-blood chem kayo, ma'am, ha? Pa-check nyo, baka low blood kayo, baka dito siya naipit.
Opo, yung ano.
Tiis lang, ha?
Okay lang.
Mahilig ba kayo kumain ng ano, gulay?
Minsan.
Malunggay, kumakain kayo? Kain kayo ng malunggay ah.
Malo. Opo.
Ito, is lumubog yung dito nyo. Ito. Sakit to?
Yes.
Sobrang sakit?
Sobra.
Kita mo, sabi ko na nga ba. Ito lumubog, oh. Ito lumutang. Alam ko na. Oh. Ito. Tiis lang, mama.
Okay lang po. Sige, basta gumaling na. Ah. Oh.
Isa pa.
Tingin niyo po yung paa mo.
Tumunog na, isa pa. Last na. One more. Final.
Ah.
Okay. Sige, hayaan mo lang kumirot.
Uh. Sarap.
Sarap. Higa.
Alam mo yung masarap na mahapdi?
Sige, higa mo lang diretso. Eh. Roy, bandage, Roy. Sige, straight mo na yung paa mo. Straight mo lang, straight mo lang. Yan. Tiisin mo lang yung kirot na yun. Saglit lang naman yun. Lumubog yung dito niya, oh. Paglagotok nun.
Kaya nga eh, naramdaman ko eh.
Naramdaman mo? Eh, dumigan ba naman sa'yo? Anak niya, ganito kalaki, oh.
Bunso ko yun, twelve years old.
Bunso pa yun. Ba't di ka nagmana sa anak mo?
Ha?
<laughs> Baliktad, eh.
Ba, hindi. Naano rin ako, no? Malaki din ako. Ay, anong ugat? Manda, apat na napunta akong manghihilot.
Mm.
Wala. Hmm. Hindi nila nagamot. Ayun, ang tumunog.
Tumunog.
Buti lang pinapanood ka ng asawa ko.
Ano yan? Mga ilang ano lang yan. Isang linggo. Maga kasi yung ano niya eh, ma'am eh. Sobrang maga. Sobrang bukol nung ano. Lumubog yung ano, ang tawag ba rito? Marami kasing buto yan eh. Ito lumubog to.
Hmm, pinakaano niya. Kaya pala doon ang masakit kapag
Eh paano? Ganun lang ang ano. Parang nasadya kasi yun eh. Siyempre, isipin mo yung paanong ano, paanong bangko.
mabigat pa yun, para siyang ano.
Bibigat yung pang piso net yung kulay pula.
Oh, mahirap siya, mabigat talaga siya.
Mabigat yun, tapos ang upo, ganyan kalaki sa'yo.
Oo, kaya umiyak talaga ako.
Parang patulis pa yun.
Talaga naman. Ma madidislocate talaga yan.
Yung sa dulo.
Isa yan sa mga metacarpal, metatarsals. Isang tawag yan, metacarpal. Tarsal, ah, nadali ka.
Saan pa kayo galing, sir?
Valenzuela po.
Hmm.
Buti nga pinano ko niya eh, naisingit ako eh.
Tanggalin mo lang to pag matutulog ka, ha? Balik mo lang sa umaga.
Okey po.
Last na.
Hmm.
Final na.
Mm. Hmm. Oh.
Yun, may umabol pa.
Ah. Ah. Ah.
Okay, pahinga.
Ah.
<laughs> Okay, upo ka. Kamay mo, ba't ngayon nagaganyan?
Oh.
Tabi yung kamay niyo, oh. Sige, sara mo. Ayan, oh. Sobrang luluwang, oh. Eh, paano? Grip mo ko. Yan na yun. Kabila. Ano ka ba? Kanan, kaliwa?
Kanan.
Kanan. Sige, hawakan mo. Grip mo to.
Ito.
Wala. Tignan mo, pag in-rip niya, oh. Tignan mo yung itsura ng ano niya. Mga kamay.
Nangingitim.
Nangingitim mo. Ibang klase yung kamay mo, ma'am. Hindi makadalo.
Kaya nga, eh.
Hindi ka ba namam hindi ba namamanid yung buong ano mo?
Hindi, ito lang simula nung naano 'to, naapektuhan ito ang baba. Yun lang yun.
Tingin ko, ma'am, magba kailangan mo mag-vitamins. Magba-vitamins ka niyan. Medyo alanganin yung kulay mo. Pa-check mo yung blood chem mo. Tignan natin kung ano yung anong advice sa yung vitamins. Medyo alanganin eh. Tumutunog. Bakit ito hindi ka concerned? Ba't di mo ito ipapaayos? Sakali, yan lang yan mo. Eh, the same lang din naman ang ano niyan.
Kaya nga.
Hmm.
Hmm.
Relax lang ha. One more. Huwag mo labanan. Huwag mo labanan.
Ah.
Pa.
Ginhawa na 'to.
Ano yung kamay mo? Sige, rub. Kiskisin mo. Sige. Pakakiskis mo ng todo. Yan. Ayan. Ganun, no? Yan, sige. Sige, kiskisin mo yung kamay mo. Yan. Painitin mo. Sige lang, tapos ganito.
Hindi ko kaya yan.
Sige, subukan natin eh. Hmm. Yan, diin mo ng konti. Yan. Okay. Sige, diin mo ng konti. O, rub ulit. Yan, rub mo lang ulit. Okay. Sige, diin mo ng konti. Okay. Sige, diin mo lang. Okay, rub. Hmm. Try mo i-close. Ito, malapit-lapit na. Sarado na. Kaunti na lang din to. O, ako na. Kaunti na lang. Ang lamig ng mga kamay mo eh. Kailangan to mag mamula. Yung kamay mo kulay ano. Tingnan mo. Oh. Ayan dito medyo namumula na eh.
Namumula na din. Konti na lang.
Ayan, namumula na yung gitna.
Lumabas na yung ugat.
Eh, dapat ganun ang kulay ng ano natin, oh. Pag ginanon mo, oh, tingnan mo yung kamay mo, oh.
Pulang-pula.
Ganyan, oh. Tingnan mo yung kamay mo. Oh. Diba?
Wala talaga, wala talagang dugo.
Walang dugo. Magpa-check ka ng ano. Ibang klaseng ano mo. May nakikita akong... Okay, rub ulit. Sige. Baka low blood ka, ma'am. Baka low blood ka. At yung labi mo, oh. Napapansin natin, no? Medyo kulang sa mga ano. Okay?
Sana low blood lang.
Ganun ka. Ayan, oh.
Okay na.
Okay na. Sasara mo na.
Baka kulang ka sa vitamin.
Vitamin, kulang ka talaga sa vitamin, ma'am. Sige nga, diin mo, lakad mo.
Vitamin sa kain. <laughs>
Sige, shoot mo. Ayan, oh, sige. Tiin, tiin mo, tiin. Sige. Sige, lakad.
Ano mas maganda? Kanina, ngayon?
Ayun.
Ngayon? Kaya mo na, medyo may power na.
Oo.
O yan, mga isang ling-, mga isang linggo okay na yun.
Tsaka yung
Ma'am, magpa-check pa, magpa-check po kayo ng ano nyo, ha?
ang lunch.
Oo, blood chem. Medyo may... Siguro, sana low blood lang kayo. Magkakakain kayo ng gulay. Malunggay, mga ganyan, mga... Okay na?
Okay na po.
Sige. Thank you.
Ayun. Thank you po.
Thank you. Ingat kayo. Pa...
Thank you.
Thank you. Yan. Okay na yan.